Inaantay ko yung kaibigan kong nagpipintura ng sasakyan dahil pupunta kami ngayon ng Bliss sa lugar ni Kuya Nestor Andrada. Bali may ipapagawa si Kuya Nestor mga Ka Noypi, may papapintura sa kaibigan ko. Antayin na lang natin. Ano? Punta na tayo?
Tara! Let's go!
Ayan. Ayan yung kaibigan ko mga Ka Noypi na nagpipintura eh. Baka gusto mo magpapintura, no?
Pagalitan nila tayo dyan.
What's up mga Ka Noypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Ka Noypi for another video. Araw ng Biyernes. Lalabas na naman kami ni Mia mga Ka Noypi. Pinapainit ko na lang. At ang lakas ng ulan kahapon kaya sobrang dumi na naman ni Mia. Ayan o. Ang dumi niya mga Ka Noypi. Saka may isang tray tayo dito na jumbo size mga Ka Noypi. Di-deliver natin yan sa may Uratex. Nag-order yung kumpare ko na si Paring Brando. Ah, ayan, deliver natin ngayon. Sakto, may available. Deliver na natin. At may order pa tayo mga Ka Noypi na ano, anim na tray na large size. So, mag-iipon na naman tayo. Bali, dalawang tao yung ano, pagbibigyan natin nun. Yung anim na tray. Dalawa dito sa may bagoongan, tapos apat na tray dyan sa Purok four. Ayan, mga Ka Noypi. At salamat sa mga nag-o-order ng itlog sa akin. Maraming maraming salamat at suporta nyo rin mga Ka Noypi. Thank you so much. So, buksan ko na lang yung gate at lalabas na tayo. Alright, sana makarami tayo ngayon. Ayan mga Ka Noypi, labas na rin tayo. At mamaya magagas tayo dun sa, ano, sa Centrum. Empty na yung gas natin. Maggas tayo ng two hundred pesos. Ayan, daan natin dito sa may Uratex mga Ka Noypi yung itlog. Sir, boss,
Bro! Yung itlog ko, yung bayad na doon kay Manila.
Ano yan, Thomas?
Itlog.
kay Brando.
Brando.
Yung bayad.
Nandun sa kanya.
Oo, sabi niya.
Daanan ko mamaya.
Tinitingnan ka nga daw niya na ano. Nakita ka daw niya doon kahapon. Eh, hindi ka niya matawag-tawag eh.
Daanan ko mamaya.
Daanan mo na lang mamaya.
Ano kami ni ano, Sevilla? Thank you ah.
Oo, thank you.
Kamusta pasada?
Mahina nga, matumal.
May na. Pati sa Facebook, sa kitaan. Bagsak.
Ang ganda ng pinuntahan mo.
Ha?
Ganda pala doon. Dingalan.
Gamitin natin yung expander mo ba?
Oo, pwede.
Kailan?
Ganda doon. Sa'yo ah. Set natin. Basta available siya, walang problema.
Oo.
Mm.
Set natin para ano.
Ganda pala.
Makagala ba? Malaki na! Malapit na ang December! Okay, pre! Ayan mga Ka Noypi. Nabigay na natin dyan sa ano, sa guardhouse yung itlog. Kunin na lang mamaya ni paring Brando. Tapos nagbigay na rin yung bayad ng ano, yung itlog na dalawang kalahati. Ayan. two hundred unleaded. Okay. Yeah. Okay. Ayan mga Ka Noypi, nakapaggas na tayo ng two hundred pesos. Pasok tayo dyan sa E G L. Sana walang tricycle, mga Ka Noypi. Ayan, may nakikita na ako. Ilan sila? Dalawa. Ang dami pala. Apat sila mga Ka Noypi. Wala, labas na lang tayo mga Ka Noypi. Apat na sila dyan eh. Punta tayo ng Bakag. Saan ka? Galing. S M.
Sige nga, ding, dabariyam. Thank you. Ayan, mga Ka Noypi. Kumita tayo ng ano, ng forty pesos.
Jollibee po, tas Marquez, ay, Marquez, tas National po.
Dalawa lang kaya? Ayan, mga Ka Noypi, kumita tayo ng eighty pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Ha?
Sa may Bakag po.
Bayambang?
Bakag!
Ay, Bakag, tara. Saan sa Bakag?
Sa may McDo po doon.
Ay, McDo. Bakit di ba Mister Donut, Donut ka?
Dunkin' Donut.
Dunkin?
Opo, nag-resign na po.
Thank you. Ayan mga Ka Noypi, natid na natin yung pasahero natin dito sa ano, McDo, Bakag. Kumita tayo ng fifty pesos. Alright. Ayan mga Ka Noypi, bali inaantay ko yung kaibigan kong nagpipintura ng sasakyan dahil pupunta kami ngayon ng Bliss sa lugar ni Kuya Nestor Andrada. Bali may ipapagawa si Kuya Nestor mga Ka Noypi, may papapintura sa kaibigan ko. Antayin lang natin. Magaling yon yung kaibigan ko na yon na nagpipintura ng sasakyan mga Ka Noypi. Baka gusto nyo magpapintura ng sasakyan, kontakin nyo lang ako at kontakin natin siya. No? Ano? Punta na tayo?
Tara. Let's go!
Ayan. Ayan yung kaibigan ko mga Ka Noypi na nagpipintura eh.
Ah!
Baka gusto nyo magpapintura, no?
Pagalitan nila tayo dyan.
Tara, tara. Ayan, punta na tayo ng Bliss mga Ka Noypi. Doon sa may gasolinahan ni Kuya Nestor. Ayan mga Ka Noypi, nandito na tayo sa Bliss. Ito pala yung pinapagawa ni Kuya Nestor, oh. Laki. Ayan, nandito na tayo sa Genius Fuel Station. Oh, sama ni ko. Ito ni mama ko. Aja ni ko. Haji ko. Punda nga pinturan.
Yung sa pasok po.
Uyin, sa paso. Ayan lang pala.
Ayun po yung di pa ko napinturahan.
Ayun, ay, ayun na lang po.
Ah, meron pa po. Hindi pa tuyo yung iba kasi. Yan, bagong bukas lang, binababad lang sa tubig.
Ay, bali, ganitong kulay rin.
Ah, black tsaka ano po, ganyan.
Oh. Pero ito, kukulayan pa.
Siguro po, baka ay, may finish pa siguro. Kasi sample lang pa ay.
Ay, ay, ganon yung ano niya.
Yan yung black.
Oo, ganyan yung pagka ano niya.
Opo.
Oo.
Mga ilang piraso po kaya lahat po yan? Ayun po nandun. Ah...
Kunti lang. Kunti lang pala latag. Lit lang pala. Ayan, iba na pala yung setup niya mga Ka Noypi. Tinanggal yung ano, power spray.
Kaya mo ka sa Darajay London garo daday.
Ha?
Darajay London.
Wayne. Bali yan yung ano, gustong ipapintura ni Kuya Nestor mga Ka Noypi. Yung mga yan. Hindi pa natuyo kaya ano, minsanan na lang na pipinturahan daw. Alright. Ayan mga Ka Noypi, labas na tayo. At kumuha pa tayo ng itlog ng mga manok ko ngayong araw. Deliver natin dyan sa, ano, sa Eurotex. Alright. So may anim pa tayo na ano, na pag-ipunan. Kaya ayan, sold lahat ng ano, mga itlog ng aking mga manok. Andyan si Bibi Maikaw. Hello. Ka. Hi.
Hi.
Kanoypi, kamo. Tingin ka dito ah. Saan punta?
Okay.
Saan ka pupunta? School. Bali, pupunta sila ng school mga Ka Noypi dahil card day nila rin yan. So, magulang yung ano, kukuha. Kaya yan. Nandyan sila sa likod. Hatid natin sa school mga Ka Noypi. No? Yo, ka. Pamo yung pamo. Pamo.
Hmm, baba ka na. Baba na. Bye-bye. Bye. Bye-bye, Maika. Ayan mga Ka Noypi. Natid na lang natin sila misis dyan. Bali, deliver na rin natin yung itlog doon sa Eurotex.
Boss! Large!
Oh.
Kay ano to eh, kay Mamila. Kaya mo sa Mamila, no?
Hindi pa.
Admin.
Hindi ko nakita pa yun.
Ha? Sige.
Ano, kunin, antayin ko na yung bayad.
Baka na-break, naka-break pa yun, balit. Kunin ko na lang mamaya sa kanya.
Oh, sige, daanan ko na lang mamaya.
Ha?
Oh, sige. two sixty. Ayan mga Ka Noypi. Balikan na lang natin mamaya yung bayad. Pati yung bayad ni Ate Madel. Yung asawa ni Pangasinan Tour, mga Ka Noypi. Ayan.
Thank you. Ayan mga Ka Noypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. Siyempre, kumita na naman tayo ng fifty pesos mga Ka Noypi. Hanap ulit tayo ng panibago. Kaso, pambon na mga Ka Noypi.
Otsin, otsinta lang ang binibigay namin.
Antang Palina Store. Thank you.
Ay, nako.
Ayan mga Ka Noypi. Kaya mga Ka Noypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Galing paradahan. Bali, kumita tayo ng eighty pesos. Basta hindi taga ng Kayasan yung ano, yung pasahero mga Ka Noypi. Pwede namin kunin kahit nasa dulo pa ako ng pila. So, pagdating sa Nankesan, yung mga pasahero doon, uh, kailangan talaga nakapila talaga mga Ka Noypi. Hindi ka talaga pwedeng kumuha ng ano, ng taga ng Kayasan. Alright.